Wika ay instrumento sa malayang talastasan. Gamitin ito ng tama upang kapayapaan ay makamtan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mula sa Baitang 4, Pangkat Ilang-Ilang. Ako po si Charis Ezra C. Castromero, taas noong ipinagmamalaki na ako ay Pilipino. Magalang akong mangusap sa lahat ng tao. Kalayaang makapagsalita ay hindi ko inaabuso, sapagkat paggamit ng wika, taglay dapat ang respeto. Isang pagbati ng maligayang Buwan ng Wika sa ating lahat. Maraming salamat po.
Binibini, mula sa Baitang 5, Pangkat Sampaguita.